Hi, ako po pala si Jonas. Tamad ako pero may pangarap ako sa buhay kaya tara at samahan niyo ako. Ngayong araw nga pala mga kaime, may event na naman tayo. At bago natin itong ipagpatuloy itong video na to mga kaime, kung di ka pa nakafollow, ipa-follow naman para lagi kang updated sa aming mga bagong video. At same process lang din mga kaime, dito lang din kami naghantay dito sa Manggahan dahil dito na naman kami susunduin ang aming service. Bago nga pala ang service namin mga kaime, hindi na si Tatay Mario. Fast forward tayo mga kaime, nandito na nga kami sa venue. Located nga pala to mga kaime sa Amadeo. At pagdating na nga namin mga kaime, nandito na nga rin ang client namin. Sinadya talaga ng client namin mga kaime na hantayin kami dito dahil ituturo nila sa amin kung paano namin magiging setup dito. Then after nga maituro ni ma'am yung gagawin namin dito mga kaime, eh, binaba na namin ang mga gamit namin at dito nga sa part na to mga kaime, eh, kumain muna kami dyan dahil para may lakas-lakas naman tayo. At napakabait nga ng client namin mga kaime dahil nga sa binigyan pa nga kami ng pagtulak baga para mahimasmasan daw yung pagod namin. At fast forward tayo mga kaime, at dito nga sa part na to mga kaime, eh, kinakabit ko na nga yung styrofoam at saka yung styro anime. Hindi ko na nga rin pinakita sa inyo mga kaime kung paano ako naglobo at kung paano ko kinabit yung lobo. At history time tayo mga kaime. Sa totoo lang mga kaime, ayoko na ayoko talaga na nakikipag-engagement. Kumbaga'y follow to follow dahil gusto ko lang naman mag-vlog mga kaime. Ang gusto ko lang naman mga kaime, eh, napapanood nyo yung mga video ko. O siya, tama na yung dada. Dalhin nga natin sa natapos na natin ang ating setup. Ayun o! At tapos na nga tayo mag-setup mga kaime, at ang gagawin na nga natin dito mga kaime, eh magbibihis na tayo. At ang sabi ko nga sa inyo, kung saan nga may masarap ay dinadayo. Dito nga sa Tres Marias Catering Service ay iba't iba ang putahe ang matitikman natin. At isama pa natin ang kanilang mga staff na very accommodate at friendly, at idagdag pa natin ang kanilang free hassle. At dito nga sa part na to mga kaime, nakapagbihis na nga rin tayo. At hinahantay natin na mag-start ang program. Ito nga pala si B B S. At kung nakikita nyo nga sa unang video natin mga kaime, hindi pa nga nakapagbihis sila ma'am. Ito na, fresh na fresh sila ngayon. At dito naman sa part na to mga kaime, mag-start na ang program.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Okay, sabay may kasama palakpakan with energy.
Happy birthday to you. Birthday to you.
At dito naman sa part na to mga kaime, nagpalaro na ang clown natin. Dahil pagtapos nga niyan mga kaime, kakain na nga sila. At fast forward tayo mga kaime, at dito nga sa part na to mga kaime, eh, kakatapos lang namin mag-service. At kanya-kanyang lamon na. Uy, huwag ka maingay, mamaya ikaw lamunin. Masarap pa naman ako. Ah! Eme! Dahil nga sa patapos na ang program mga kaime, nagputubot na nga rin dito ang pamilya. Makikipamilya nga sana ako eh. Kaso naalala ko, palamunin ako. Eme! At ito na nga yung sinasabi ko mga kaime na mag-e-end na ang program. Kinantahan na ng happy birthday si B B Ace mga kaime para sa closing remark. Isa na naman magpagpalang araw mga kaime na maging successful ang event na to. So saan pa ba tutungo to? At dito na nga magtatapos ang ating video walang katuturan. Thank you nga pala sa lahat ng sumusuporta at saka sa suporta pa lang. Palike and share na rin sa mga bago nating video dyan. Let's go! Bye-bye!